Mga kalisan, lagyan natin ng ano, yung trapal ng ating mga four babies kasi inaano sila na lalamigan para hindi sila magkasakit. Ayan. Wag naman sana. Iano ko lang ito. Hindi na nagpapatuyo ng damit. Ang tagal na yung ulan niya. Halos ano eh, magdamag. Magdamag yung ulan niya. Lagyan natin ng trapal yung ating mga ano, four babies kasi alam kong nilalamig sila. So, ilagay natin itong trapal para ano siya, hindi sila masyadong malamigan. Ayan, lagyan natin. Ito yung ilagay natin. Ayan mga kalisen, nalagyan na natin ng ano, trapal dito para hindi sila malamigan. Ayan yung ating mga Felicitas, oh. Saka Team Taroko. Ilagay lang natin na ganyan para may trapal sila, para hindi sila malamigan. Sobrang lamig na kasi, pati ako giniginaw. Tignan nyo dito sa labas, oh. Ayan, oh, umuulan, walang tigil. Ang maganda naman, hindi naman masyadong malakas. Yun nga lang, tuloy-tuloy ang ulan. Ayan, ang ating mga four babies. Yung ano natin, kamote natin na tanim ng ating uh, si Max noon. Ayan, oh. Nabuhay na sila. Ayan. Ay, wag mong anuhin yan, ano. Mama Cat Orange, wag mong anuhin yung trapal nyo para hindi mahulog. Ha? Ay, nako. Itaas na lang natin dito. Wag niyong anuhin, Simba. Kiara. Ayan, o, dinamitan ko yung ating Felicitas. Ayan, sobrang, ano, mahaba na yung ulan. Ang tagal na. So, ayan lang muna mga kalisan. Bye-bye. Mag-ingat po tayo palagi.